Ito yung harvest ko na melon. Sa dami nito ay di bababa sa 300,000 ang kikitain ko. Pero sa maniwala kayo hindi, ay 200 lang na bunga ang katumbas nito sa di pangkaraniwang variety ng melon na dolyar ang presyuhan. Yeah, bibili po ba kayo ng melon na tag 1.5 pesos ang isa? Matindi ito. Actually, mura pa yan kumpara sa presyo doon sa Japan. Yung isang pack ng buto nito ay aabot lang naman sa 17,000 pesos. Wala stick, ginto ang buto ng melon na to. Sa dami ng melon na naitanim ko, na klase-klase ang kulay at laki, ay merong isang melon na gusto kong subukan. Pero tila suntok sa buwan dahil parang di ko kakayanin ang gastos sa pagtanim nito. Ito ang tinatawag na Japanese musk melon. Itsura pa lang, nakakatakam na. At ang mga dahilan kung bakit ang mahal ng prutas na ito. Una dyan ay sobrang tamis nito, naaabot sa 16 to 17% yung Brix content. Kung ikumpara natin sa mga regular na melon, hybrid rin ng mga melon, ay nasa 10 to 12% yung Brix content na kung tutuusin ay matamis na talaga yun. How much more itong Japanese melon na umabot na sa 17%. At bukod dyan, uniform ang sizes nito, yung shape, yung laki, at ang ganda ng netted patterns nito na kaakit-akit. Actually, ito yung nagbibigay attraction doon sa physical appearance nitong melon na ito. At napaka-special nito dahil nakalagay pa talaga sa box ang bunga. At higit sa lahat, para makuha yung tamis, yung magandang quality sa bunga na ito, ay kailangan gumastos tayo ng malaki para sa pagtatanim nito. Dahil ito po ay masilan o hindi madaling alagaan na kailangan nakatutok yung atensyon natin mula umpisa hanggang ito ay maharvest. At ito ang pinakamahalagang dahilan kung bakit ang mahal ng melon na ito. Dahil hindi natin makukuha yung tamis, yung ganda ng hitsura ng bunga, yung hugis, yung kabuuang kalidad nito kung hindi natin maalagaan ng husto. And just to remind you, yung pag-aalaga nito ay hindi madali. At sabi ng mga eksperto, the more na mahirap itong alagaan, the more na mas mahal ang presyo. At ang good news, meron nang nagtatanim nito dito sa Pilipinas. Pagkakaalam ko, merong farm dyan sa Ibaan, Batangas ang nag-commercialize na nito. But still, kulang yung production nila. Kaya di na ako magtataka pagdating ng araw, marami nang magsulputang farm na nagpo-produce ng Japanese musk melon. Marami na akong kilalang sumubok magtanim pero nauwi lang sa pagkabigo. Pero ganoon naman talaga sa umpisa. Pero doon naman tayo mas lalong matututo hanggang sa ma-perfect natin yung proseso. Para sa ordinaryong tao ay mahal na sa atin to. Pero sa mga mayayamang tao ay paborito nila ito. So limited pa lang yung supply o yung production nito. Kaya yung target nilang market ay tinataon sa mga special event o holidays tulad ng Christmas, New Year. At pagkakaalam ko, mataas ang demand nito lalong-lalo na pagdating ng Chinese New Year. Kasi isa ito sa the best na pangregalo sa mahal mo sa buhay, mga kaibigan, o kaya kasosyo sa negosyo, mga politiko. Pansinin mo yung nabanggit ko, lahat yon mapera.
Kaya itong 1.5 na presyo ng isang bunga, wala lang yan, barya lang yan sa kanila. So bakit ko sinabi na di ko kaya ang gastos sa pagtatanim nito? Dahil ang Japanese melon kasi ay di pwede itong itanim sa open field. Sabi ko nga, magastos itong itanim. Which is sa akin, yung forte ko yung pagtatanim ko sa open area. Talagang kayang-kaya natin yan kahit ilang libong puno pa yan. Pero pagdating sa Japanese melon ay masilan ito. Kaya dapat naka-greenhouse. Kumbaga, controlled temperature. Dapat naka-drip irrigation. Eh, wala tayong ganong pasilidad. Ang mamahal kaya niyan. Bukod pa dyan, yung buto nito sobrang mahal. So kung ikukumpara natin yung tinatanim ko palagi ay kung kukwentahin natin yung presyo ng buto, yung 1,000 seeds ay nasa 2.5 hanggang 3.5 pesos. Samantala itong Japanese melon ay nasa 17,000 pesos ang 1,000 buto. Sa buto pa lang wala na tayong pag-asa. Kaya mga nagtatanim nito dito sa atin ay yung may pera talaga. O di ba? Para sa mga mayayaman na grower o farmer at para rin sa mayayamang customers ang melon na ito. Sabi ko nga sa umpisa na itong presyo na to, 1.5 ay mura pa yan kung ikumpara sa presyo doon sa Japan na umaabot ng $200 US. O katumbas ng di bababa sa 10,000 ang isang bunga as regular price. At ito yun o. Ito ang tinatawag na Yubari King Melon. Ito ang world record holder na may pinakamataas o pinakamahal na melon sa buong mundo na naibenta sa auction noong 2018 na umaabot sa 3.2 million yen o katumbas ng higit 1.2 million pesos. Pambihirang mahal. Meron pa ngang 5 million yen the following year 2019 auction. Grabe, napakayaman naman ang bumili nun. Isang prutas, higit 1 milyon. Wow. Sa melon industry dito sa Pinas, isa itong Japanese melon ang inaabangan ng mga nagtatanim ng melon dahil sa mataas ang demand sa market. Pero napakakunti lang ang produce o supply nito dahil sa trial stage pa ang karamihan na gustong mag-cultivate nito. Sabi ko nga gusto ko subukan, pero sa ngayon ay di muna kasi di talaga kaya. Pambili pa lang ng buto, nakakabutas na ng bulsa. Pero malay natin, pag magkaroon ng pagkakataon pagdating ng araw na makatanim ako nito, ay big discount ang bibili sa akin. Sigurado yan, buy one take one agad for 3,000. Yo.